Lahat ito nangyari because of one single event that you organized.
Sorry, Dad.
Robert!
Fix it.
Yes, Mr. Sanchez.
Kukunin na namin lahat ng mga produkto namin, pati na rin yung mga promo materials.
Sir.
Alam mo, Robert, hindi ko alam kung anong klaseng pamamalakad meron ka rito. We pull out na namin lahat ng mga produkto namin, pati na yung mga sponsorship, suporta namin sa lahat ng mga events nyo. Tawagan mo yung purchasing manager.
Sir, hayaan niyo po ako magpaliwanag sa inyo. Maayos po namin to. Sir.
Kanina pa ako tumatawag kay Gerald, hindi sinasagot.
Nakakausap ko na si Tolitz. May gulo daw sa supermarket. May malaking problema yung tao.
Eh, malaki rin ang problema natin. Panay ang usyoso niyang si Susan sa atin. Eh, baka madiscover niyang tungkol sa'yo. Pag nangyari yun, sigurado ilalantad nila ni Betsy yan kay Robert at saka kay Gina.
Hindi mo siguro dapat sabihin to kay Gerald.
Eh bakit hindi? Sigurado magsusumbong yun si Susan kay Betsy. Malamang pati kay Robert. Eh dapat mapaghandaan ni Gerald yun.
Pero pag nalaman niya ang ginagawa ni Susan, mas gugustuhin ni Gerald na sabihin ito kay Robert yung tungkol sa akin. Baka yun yung maisip niyang remedyo. Ang lumantad ako para matigil ng gulong ito. Dahil dyan, wala nang ichichismis yung Susan na yan tungkol sa akin. Tungkol sa atin.
Hindi ko na kailangan ng explanation nyo.
Dad, don't worry. I can get them back. Kailangan lang natin pakalmahin ang sitwasyon and I can get him back. Sinisiguro ko yon.
Sana nga, Gina. Pero isang supplier pa lang umalis. Sana hindi sumunod yung iba.
Dad, hindi ko hahayaang mangyari yon. Sinisigurado ko.
Sinisigurado, yan din sinabi mo about sa promo na to. I'm sorry, pero kung nakinig ka lang sa akin na huwag nang ituloy itong gimmick na to, hindi sana mangyayari to. Kulit mo kasi hindi ka nakikinig. Kasalanan mo to, Gina.
Sinisisi mo ba ako?
I'm sorry, pero di ba ikaw may pakana nito? So sino bang sisisihin ko kundi ikaw?
No, it's my responsibility. But this is not my fault. We prepared for this.
Walang nakakita sa atin na mangyayari to. Lahat ng to, present sa atin ni Gina. At lahat tayo nag-approve at nagustuhan tong konsepto.
Dad, we were supposed to print only 20 tickets, pero dumagsa ang mga tao dito. Which means someone tried to sabotage this promo.
Sabotage? Sino naman gagawa nun?
I don't know, maybe our competition. But it's obvious, it's an inside job. Kaya pag nalaman ko kung sino gumawa nito, they will have hell to pay. Sa akin sila mananagot.
Mahal, relax. Everything will be okay, okay?